May kabit po kasi yung mama ko pero hindi po alam ng kabit niya na siya yung mama ko. Ginamit po kasi ng mama ko yung account ko sa F B pati buong pagkatao ko. Sa madaling salita, yung kabit po ng mama ko ang akala niya ay ako ang kanyang karelasyon. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang daw natin siyang Claire. Taga Maynila daw talaga sila Claire pero lumipat daw sila ng South Cotabato nung siya ay nag-high school na. two thousand thirteen daw nung gumawa ng Facebook ang kanyang tatay. At gumawa din naman daw si Claire ng sarili niyang Facebook account na ginagamit daw yun ng nanay niya para makausap ang kanyang tatay. O F W daw kasi noon yung tatay ni Claire, tapos yung mama niya naman daw ang gumagamit ng kanyang Facebook account. Nabasa daw ni Claire na yung mama niya ay nakikipag-I love you-han daw sa isang taga-Spain. Inaway niya daw ang mama niya at pinagbantaan na isusumbong sa kanyang papa. Pero tinakot daw siya na kapag nagsumbong siya ay iiwanan daw silang lahat na magkakapatid. Kaya lang daw po sila natigil sa pagchat-chat ay nasira yung kanilang cellphone. Kaya sa computer shop na lang daw po nagpupunta si Claire para kamustahin ang tatay niya. At nung nalipat na daw po sila ng South Cotabato, dito na naman daw palaging nakakausap ng mama niya yung kanyang kabit. Yung boylet daw ay originally from Leyte at eighteen years old lang po si baby boy. Hindi po alam ng lalaki na mama ko yung nakakachat niya. Palagi po silang nagko-call at lagi silang naglalaro ng online games. At ang sabi niya pa po dun sa lalaki ay papa niya raw yung papa ko. At minsan daw inutusan siya ng kanyang mama na makipag-video call dito sa kabit at may ibinibigay daw po na kapalit na pera. Pumapayag naman daw si Claire sa mga inuutos sa kanya ng kanyang mama dahil may kapalit daw yon na pinapayagan siyang gumala. Hanggang yung tatay daw po ni Claire ay umuwi na dahil nagkaroon daw ng injury sa paa. Buo na daw ang kanilang pamilya pero ang relasyon daw ng nanay niya at ng kabit nito ay tuloy pa rin. Minsan daw ay pumupunta ng banyo yung nanay niya para doon makipagtawagan at minsan naman daw pag lumalabas ang kanyang tatay ay tatawag siya sa kanyang kabit. Last year daw ay napuno na siya sa kanyang nanay. Napagalitan daw kasi si Claire dahil pumunta siya sa isang bahay ng kaibigan. At pag uwi niya daw ay pinagalitan siya bakit hindi niya muna daw hinugasan yung mga plato. Isinumbat daw sa kanya na palagi niyang inuuna ang kanyang mga kaibigan, yung mga kaibigan na tanging nakakaintindi sa kanya. Puro dada na lang daw noon ang mama niya at tumigil lang daw para mag-cellphone saglit. Pagtingin niya daw sa kanyang Facebook ay nag-aaway pala yung mama niya at ang kabit nito. Feeling ko lahat ng galit niya sa kabit niya ay sa akin niya ibinubunton hanggang sa nasabi ko kay papa na may kabit si mama. Sinugod po ako ni mama at kumuha siya ng gunting para itsak-tsak sa akin. Gumanti po ako at sinabunutan ko si mama sa sobrang galit ko. Ito na po yung lahat kong kinikimkim. Umawat naman daw po ang kanyang papa at pinalo daw po siya ng tungkod ng tatay niya. Sinabihan pa daw siya ng tatay niya na wala kang kwentang anak. Susuntukin pa daw siya sana ng tatay niya pero umawat na daw yung mama niya at sinabi na lumabas ka na. Tumakbo ka at baka masyoktay ka ng papa mo. Habang nasa labas daw siya ng bahay ay pinuntahan siya ng kanyang mga kaibigan, tapos dito na daw po siya nagsumbong sa kanyang tita na taga Maynila. In-screenshot daw ni Claire lahat ng usapan ng mama niya at ang kabit nito. Pero wala pa rin daw may gustong maniwala kay Claire dahil hindi naman daw pagchichit dahil hindi naman daw nagkikita ng personal. Ang sakit-sakit lang na ni isa sa pamilya mo ay walang naniniwala. Yung pangalawa kong kapatid ay alam din lahat ng ginagawa ni mama. Ang hindi ko maintindihan bakit parang kasalanan ko pa. Sinisi niya pa ako na kasalanan ko raw kung bakit dalawang beses ako natsyaktsak ng gunting sa ulo. Kaya chinat ko po yung jowa ni mama, pinagmumura ko siya at sinabihan ko siya na dahil sa'yo masisira yung pamilya ko. At pinagbantaan pa daw si Claire ng kanyang mama na pag hindi tumigil sa kakachat sa boyfriend niya ay magpapasyuktay na lang ito. Palagi po silang nag-aaway ng kabit niya pero hanggang ngayon ay sila pa rin. Lahat po ng nararanasan ko ngayon ay hinding hindi ko yan hahayaan na maranasan ng aking anak. Yung papa ko po ay hirap ng maglakad. Siguro yun din yung dahilan kung bakit nagbubulag-bulagan na lang siya sa ginagawa ni mama. Maraming salamat po ate, sana maikwento nyo to. Hanggang dito na lang Ate Charis. Sa pagkakaunawa ko sa kwento mo hanggang ngayon hindi alam ng boylet ng mama mo na iba yung kachat niya. Bakit hindi mo subukang magpakilala? Hindi para matapos yung relasyon nila kundi para malaman ng boylet na hindi talaga ikaw yung karelasyon niya. Tapos sabihin mo sa kanya na ito yung kachat mo, it's a prank. <laughs> Tapos send mo yung picture ng mama mo, tapos bahala na silang mag-usap. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutang mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung may ulam na kami bukas. Bye-bye!